Nandito na tayo sa shop ni D K Mech na kung saan ay pinagawa natin tong ating Rusi Gala. Gagawa tayo ng mga content dito sa Bicol.
Naghanap, dito lang kami, dyan lang kayo.
<laughs> Yung tubig na raw na yan ay umabot dito sa eskwelahan dito sa baba. Yo, what's up mga idol? Ito ay aftermath ng Bagyong Kristine. So, kamusta kayo dyan? Dito, kita niyo yung paligid, magulo pa. Ayan, ayan. Okay. Oh, medyo payapa na rito yung panahon dahil lumabas na kahapon yung Bagyong Kristine. Pero medyo malakas pa rin yung hangin. Kung maririnig nyo sa camera, ito. Sa ngayon ay bibisitahin natin yung kaibigan nating mekaniko. Hanap nyo na lahat sa Manila. Hindi nila alam na nandito sa Bicol. So dinala ko rito yung aking Rusi Gala at pina-maintenance ko sa kanya yung mga ibang naging diferensya rito. So ngayon pupuntahan natin, malapit lang siya sa amin. Mag-ingat po tayo sa mga taga-Norte, taga-Isabela, nandun na po yung bagyo. Huwag niyo na po kami alalahanin dito. Kahit na nasa landa tayo, itong Bicol region ay hindi naman tayo masyadong, oo, hindi naman tayo sobrang naperwisyo. So, thanks God pa rin. So nakakaawa lang yung nangyari sa iba dahil unexpected yon. So salamat din pala sa patuloy pang nagsusuporta sa akin. Sa mga nga nag-aabang pa rin. Thank you very much po. Uh, ito ngayon, gagawa tayo ng mga content dito sa Bicol. So dahil nandito naman ako, so dito yung gagawin nating content. So kasama natin si Missus Easy Rider T V. Bale, siya yung magdadrive nito pa uwi nitong si Puti. Ako ang gagamit ng Rusi. Bago pa kasi yung bagyo, eh, pinagawa ko na yung Rusi hanggang sa hindi ko na nga nakuha kay D K Mech. So para makita nyo na rin pala yung shop niya kung, kung saan siya located. Uh, sa mga ka-easy ride natin dito sa probinsya, dito sa Camarines Norte. Isa sa po yan sa mga naging experts pagdating sa Easy Ride one fifty N. Dahil siya mismo, owner din siya ng ganitong motor. Kaya alam niya na rin yung pasikot-sikot dyan. Kaysa dalhin nyo kung saan sa mekaniko na hindi naman masyadong naiintindihan ng G Y six engine, ay maaaring bisitahin nyo to si D K Mech dito sa Labo, Camarines Norte. Ilang minutes sa biyahe lang to, nandun na tayo.
So itatry ko nga rin pala mamaya silipin yung Ilog Labo na kung saan ay umapaw talaga siya dun sa riprap na tinatawag ko yung harang, hanggang sa lumubog yung isang part ng school dun nakatabi niya, which is yung Camarines Norte College. Try natin puntahan. Yung iba rito ay wala pang kuryente, yung iba nasira katulad niyan. Maraming na perwisyo, maraming binaha. Sa tinagal-tagal ko rito, ngayon ko lang na-experience yung ganito kalakas sa bagyo. Sabi nung newscaster sa radyo ay mas matindi pa raw yung ulan na binigay nito kaysa kay Ondoy dito lang sa Camarines Norte. So swerte natin talagang itong lugar na ito ay hindi sobrang bahain, hindi masyadong bahain. Talagang kapag matinding bagyo lang siguro saka na bumabaha rito. Medyo malapit-lapit na tayo kay D K Mek. Nandito na tayo sa Bautista, Labo, Camarines Norte. Shoutout po sa mga ka-Easy Ride natin dito sa Camarines Norte. I hope na hindi na-perwisyo yung mga motor nyo. So ito si Puti, eh, medyo naisilong ko naman kaya working pa rin siya. Kung mapapansin nyo pala, sira yung speedometer ko. <laughs> Sira na yung aking sensor. Ayun, ito na si D K Mek. Okay, may pinagpapagawa na sa kanya. Okay, nandito na tayo sa shop ni D K Mek na kung saan ay pinagawa natin tong ating Rusi Gala. Ito yung shop niya, D K Mek. So, located lang ito dito sa Bautista Street sa mga maghahanap. Yon, malapit doon sa doon sa seven eleven. Ayan. Bago mag seven eleven kung galing ka ng Daet. Ayan, si Madam Pretzel sa mga nakakamiss sa kanya. Ayan na siya. Ayan, dalaga-dalaga. Ayan, si Sir Dave. Ah, boss, marami na sa'yo naghahanap sa akin kasi nung nakara nung nakaraan daw, may pumunta sa Karangalan.
Dito na,
Ah.
dito na lang, tuloy rides na rin.
Ah. Lipat na lang kayo sa Bicol, dito kayo dumayo, tuloy rides na. So, pag nasiraan, nandito lang siya. <laughs> Kaya ito yung shop niya, D K Mek. So, ang ginagawa niya ngayon ay hindi na easy ride. Samot-saring motor na. Mio, pang tricycle. Hello ka. Ayan. Batiin mo sila, madam, yung mga fans, yung mga naghahanap sa'yo dun.
Shawawan! Yung mga naghahanap, dito lang kami, dyan lang kayo.
<laughs> So dito sila nag-stay ng Bagyong Kristine dahil binaharin sila dun sa lugar nila. Pero good thing na lang, safe, safe tayo lahat, safe sila. Bautista Street, Labo, Camarines Norte. Sa mga nais magpagawa, ayan. Pag mga, mga may issue itong mga motor natin, itong si Rusi, saka si Puti, ah, dinadala ko rito. So wala tayong nagiging problema, kaya ready na tayo sa pagbiyahe sa Manila.
Boss!
Okay, let's go na. Ah, let's go. So okay, thank you kay D K Mek.
Okay na si Rusi. So actually okay naman siya, hindi lang gumagana yung push button niya. So kaya dating siya dinala doon. Saka yung preno niya may depekto na, kaya kaya natin pinagawa to. So okay naman so far, nagpalinis carb na rin to. Ready na ulit ito sa pang minor gala natin. So itong area na raw ito ay medyo binaha. So silipin natin yung ilog Labo na kung saan ay umapaw ang tubig niya. Pero sabi nila uh, humupa na raw. Let's see. So kung mapapansin niyo, hindi, parang kala nyo walang nangyari dito, no? Kala nyo hindi apektado yung lugar na ito. Uh, siguro hindi lang, hindi lang masyadong nasira. Okay, ang ganda na ulit manakbo si Rusi natin. Sa mga naghahanap po dito kay Rusi ay nandito siya sa Bicol. Binahe ko siya from Manila to Bicol. So wala lang tayong vlog nun. Pero di siya nagtirik. Maganda, tuloy-tuloy yung biyahe ko. Yung gas consumption ko noon ay maganda rin, hindi malakas sa gas. Maganda yung hataw ko at kinuha ko lang siya halos ng pitong oras. So seven to eight hours yata yun. Yung tuloy-tuloy na biyahe lang, walang hintuan. Si Missus Easy Rider nasa likod ko eh. So silipin ko lang yung ilog Labo. Oy, ganda ng pagkalinis ng carb natin. Walang pumuputok. So itong Camarines Norte College ay inabot daw to. Sabi nila. Ayan, yung halos first floor na yan. Ayun, humupa na yung tubig. Ayan. Yung tubig na raw na yan ay umabot dito sa eskwelahan dito sa baba. Tapos umapaw dun sa harang niya, dun sa riprap, hanggang nakarating sa kabahayan dun sa loob. Ay, buti na lang at natapos na rin to. Balik na tayo. Okay, si Missus Easy Rider nandun. Naiwan ko na. <laughs> Ayun siya. Ayan na. Nandun na ako, nakasalubong na kita. Ikot na tayo. Ayan. Kaya turuan nyo yung misis niya magmotor para, para may taga-sundo sa inyo pag naglalaskwatsa kayo. Ayan, minsan na-experience ko na yan, sinundo na talaga ako niyan. Yun nga lang, sabi ko sa sarili ko, sana hindi na kita tinuruan <laughs> magmotor. Pero ganun talaga. O siya, siya. Okay tayo. Okay tayo ngayon. Masaya na ulit. Although nakakalungkot sa mga apektadong lugar dito, sa mga naapektuhang pamilya. So nasa state of calamity po itong aming probinsya ngayon. Hindi lang halata sa mga tao rito, pero yun talaga yung sitwasyon dito.
Coffee muna tayo, seven eleven. Oh, nakaka-crave to kasi hindi natin to natikman nung time na binabayo tayo ng bagyo. Uh, sarap to, try nyo. Para kang nag-Starbucks. <laughs>
Okay lang hindi ka nakatikim habang bumabayo yung bagyo kasi.
Ah, puro ka na naman si Bayo. Uy, park mo na yung ano mo, alanganin yung motor ng park mo.
Ayusin mo nga.
May si Easy Rider, hindi marunong mag-park ng motor. Mga babae talaga, no? Basta na lang nagpa-park, basta park na lang nila, iwan na, okay na. Ay!
Bakit? Ang dami namang mapaparkan doon ah.
Ayan na, marami pang katiran, sila pa rin yung tama. Laging tama at hindi nagkakamali. Let's go na. So, andyan na si Puti. Uh, inform ko lang kayo, mag-aapat na taon na nga pala to. Uh, medyo umuulan na naman. Kaya, tayo na. Okay, andyan na si Missus Easy Rider on the house. So, okay, ito na naman po ang ulan mga idol. So, kanina medyo maganda na yung panahon. Balik na naman sa magiging maulan. Kala ko kanina tuloy-tuloy na yung haring araw. Si Missus Easy Rider, oh, rumaratrat na naman. <laughs> So hindi po nakakaalam ay mas rat-rat po yan magpatakbo. Kaya mas gusto ko ako yung driver kapag magkasama kami. So may pahabol pa yata yung bagyong Kristine. Kala ko ba naman tapos na. Oo, tinan nyo, no, mo-overtake yan. Kahit nasa yellow lane yan. <laughs> Huwag po gayahin. Nagmamadali na siya. Uy, dandahan lang. <laughs> So nakakatuwa naman kahit pa paano, kahit nandito tayo sa probinsya, hindi naman nagkaka-major issue yung ating mga motor. So yung mga pinapagawa naman natin dito, mga minor lang. Kaya ko naman sana gawin yung iba, kaso lang yung tinatamad ako mag, <laughs> tinatamad ako magkutingting. Kasi may mga iba pinagkakaabalahan sa buhay. Ang layo na ni Missus Easy Rider, oh. Sa bagay, depende na rin talaga pala yan sa motor. Maganda rin kasi panghataw talaga yung Easy Ride one fifty N. Kung kahit itong Rusi ihataw ko eh, iba talaga yung makina ng one fifty N. Subok ko na yan, na i-compare ko na itong dalawang motor na to. So medyo mas tipid nga lang tong si Rusi kasi medyo maliit lang yung makina niya. Ito, lumalakas na yung ulan mga idol. Si Missus Easy Rider, oh, gusto mag-overtake sa kanan. <laughs> Okay, try natin ma-upload to mamaya para may mapanood naman kayo. Yung mga idol ko dyan sa part ng Visayas at sa Mindanao eh, Namimiss ko na rin kayo. Hindi ko na kayo nakakabanding kahit sa comment section lang. Op, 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 op. Ito nga pala. Meron akong gustong sabihin sa inyo, malamang baka pagdating nitong January, ah, sinulog dyan sa Cebu. Magkita-kita tayo dyan. And kung kondisyon ko lang si Puti, babiyahe kami ni Missus Rider, babarko ulit tayo. Kung loloobin ng Diyos, yan, mat-, matupad yon, matutupad sana na makabiyahe ulit tayo ng Cebu. Kita-kits tayo dyan, mga kapatid natin sa Easy Ride one fifty N, saka yung mga subscriber natin na hindi naman naka Easy Ride one fifty N. Yan, shoutout po sa inyo. So, paghahandaan ko yon, January po yon, yung sinulog ng Cebu City. Alright. Ba, umu-overtake talaga si Missus Easy Rider, oh. Hindi siya makontento. Talagang ano siya, oh, alanganin yan. Balik. Tragis yan. Pinapainit ang ulo ko. Hindi ko nga ginagawa yan eh. Yan, yan ako natatakot eh. Pag yan talaga yung nagmamano yung mag-isa. Tingnan mo nga ako, nakarelax lang. Tapos basa pa yung kalsada. Yung ganitong basa pa naman yung isa sa pinakamadulas na kalsada. Okay, malapit-lapit na tayo. Woo. So paano yan mga idol? Hanggang dito na lang tong vlog natin ha. Kasi lumalakas na yung ulan. Kita-kits tayo sa mga susunod nating episode. Once again, this is Easy Rider T V. Always remember, live, love, and ride. Alright.